Okay, ito mga paps, hindi siya natuyuan ng langis ha. Yan, hindi siya natuyuan ng langis, hindi lang siya nagamit ng matagal. Ayan. So, papakita ko sa inyo. So, ito pakita ko sa inyo na may laman yung langis natin, hindi siya natuyuan. Ayan. Ayan o, marami siyang langis. May langis yan mga paps. Eto mga paps, para maiwasan natin yung mga ganitong senaryo na mag-stack up yung ating mga piston ring. Ayan. So, kapag ka hindi nyo gagamitin yung motor nyo, for example, aalis kayo, magbabakasyon kayo mga ilang months or taon, ayan, hindi nyo magagamit yung motor. So, ipabilin nyo na paandarin kahit every other day. Pa-i-startin lang yung sa umaga, ganyan. Para magsisirculate yung langis natin dito sa piston. Siyempre, pagka pinapaandar natin siya regularly, so nababasa ng langis yung piston ring natin, yung piston tsaka yung yan, yung cylinder block natin, yan. Malalangisan yung malulubricate yan. So, maiiwasan yung pagka-stuck up. So, hindi lang naman sa ano yun, yung kaya natin pinapaandar yung motor, hindi lang naman para dahil para hindi ma-discharge. Para din yan sa makina natin, para hindi siya mag-stack up kasi para mag-circulate yung langis. Yan. So, hindi lang naman sa kapag natutuyuan yung, hindi, natutuyuan nga siya. So, ibig sabihin, hindi nagbawas yung langis natin, pero nag-stack up pa rin kasi hindi natin siya nagamit ng matagal. Ayan, hindi natin siya nagamit. So, matagal natin siyang hindi nagamit. Kaya, hindi na lubricate yung engine block natin, yung piston ring. Kaya, eventually, nag-stack up siya kasi nagkaroon siya ng moisture sa loob at naging cause ng rust. Ayan, kinalawang siya. So, yun yung tip ko sa inyo, regular na paandarin nyo kung hindi nyo gagamitin. Kahit paandarin nyo sa umaga, ganyan. Or every other day, basta lagi nyo siyang papaandarin kung hindi nyo siya gagamitin. So, ayan yung lesson learned natin dyan. Para hindi masisira yung ano natin, yung motor.